Okay, so may dagit tayo. So kahapon pa daw yan, sabi ng tatay ko. Siya kasi nagpapakain. Ayan, color white na yan. Ayan yung dagit. So nagpapakain siya kahapon. So pumasok daw yan. Sabi sa akin, ba't may color white ka sa loft? Eh, sabi ko, wala akong pure white sa loft. So sabi ko, dagit yan, tay. Kaya, content sa akin. Yan, kung napapansin nyo, nasa labas yung dagit kasi sinubukan ko siyang pakawalan kanina. Sinabay ko sa mga kalapati ko. Ayan, kung nakikita nyo, gutom na gutom yung white. Ay, ang ingay ng motor. <laughs> Okay. Okay, back to the ball game. Ayan. So, pinakain ko mga kalapati ko. Ngayon, tignan natin kung papasok yan. Take two, parang kahapon daw. Sabi ni tatay. Papasok ka ba o hindi? Ang tagal-tagal mo ah. Yun, so pumasok na nga siya. Confirm. May batcher na ako na dagit. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan, so mamaya papakawalan natin yung dagit na yan. Mukhang malakas siyang kumain ah. Oh, lugin-lugi, kaya papakawalan natin siya. Lugi tayo sa patuka. Okay, nakita ko na si Brown kanina. So, papasok na si Brown na white feather. So, may training ka pa mamaya, boy, sa PPPC. Kaya pumasok ka na, baka maubusan ka ng patuka ng dagit na color white. Malakas siyang kumain. Kaya bilisan mo. <laughs> Uubusin niya yan. Sakto, may bata. Tara, patulong tayo. Bo! Tulungan mo ako. Tara. Bilis. Pakawalan natin yung kalapating pumasok kahapon, yung color white. Pakawalan natin. Galing ka pa atang eskwela na. Ha? Anong grade ka na, boy? Grade 2, ana? Ay, papatulong tayo dito sa bata. Hagis na sa malayo. Ay. Ha, tulungan mo ako, no? O, sige. Ah, video mo ako. Yan, video mo ako, ha? Ito yung dagit ni tatay kahapon. Pumasok daw. Hagis natin dito sa kanto, no? O, tara. Asa na? Yan. So, ito. Papatulong tayo kay Ambo. Kaya mo hawakan to? Hindi? O. So, ito yung dagit, mga kalapatids. Ayan, color white. Wala siyang ring, oh. Ayan. Wala. Ayan siya. Oh, up, up. Mukha siyang giant, ah. <laughs> Tara, sakay kami sa e-bike. Ayan, kasama namin si tatay. Kumakain ka na? Gutom ka na po? Teka lang, patulong tayo kay tatay. Ayan, oh, di ba? Ready, ready si tatay. Ayan. Sana, gusto mo ba yung ano? Gusto mo? Ha? Di, bawal. <laughs> Di naman sa atin yun. Tsaka pangit. Pangit yung kalapating ganyan, yung hindi atin. Tapos aangkinin natin. Teka lang, hintayin nyo ko. Nauna pa kayo sa akin. Sama-sama si Ambo. Ay! <laughs> Ayan, ito yung kalapati. Nahagis namin sa palayan.
Para hindi na bumalik. Nanghihinayang ka ba dito sa pure white mo? Maganda? Ayaw mo magkalapati, gusto mo manok eh. Na, yung mga manok nandun, mamaya pakita natin, no? Okay, so ang bilis-bilis na tayo, yung side mirror niya tayo, yung side mirror mo, ayusin mo, baka mabunggo tayo. Yan! Isa. Yung isa. Okay. Ah. Mukhang di ka nakakain ng kanin mo, ah. Ah. Okay, nandito na kami sa palayan. Ayan, oh. Oh, pia, pwede na dyan. Pwede na dyan. Okay. Teka lang. Iyan muna natin. Stop muna tayo. Stop over. Uuwi pa kaya to, bo? Ha? Uuwi pa kaya to? Hindi na. Palagay ko hindi na. Hindi naman ano to eh. Hindi naman sa atin to. Dagit lang to. Okay? Ayan, dito. Ayan. Oh. Silip muna. Silip. Ayan, oh. Oh. Kunin natin. Ito na. Oh, wala siya ring, oh. Okay. Bye-bye. Ay, napaka-personal niya, bo. Ang galing. Makikita naman agad natin yan kasi kulay puti. Ayan siya, babalik. Ayan, oh. Oh, bye-bye. Okay, check up natin. Makauwi na kami ni Ambo. Oh, baka bumalik yun, bo, ha. Sana hindi na bumalik. Check up natin dito. Okay, malinis. Hindi madungis. Okay. Okay, so wala siya. Bilangin mo, bo, kung marunong ka magbilang.
1, 2, 3, 4, 5.
Ilan?
Lima.
Lima, yan. Oh, nabilang mo. Marunong ka pala magbilang. Siyempre, nag-aaral ka. O, tara na. Yung mga manok. Gusto mo yung manok? Patingin mo na yung mga manok mo. Manok mo, manok ko?
Manok mo.
Manok mo. Tara. Oh. Yung ano ko, mga chabo. Ito, mga sirana. Sirana. Oh. So, ayun na nga, no, mga kalapatids. Hindi na nga bumalik yung puting kalapate. Yan, dito sa Ambo. Bo, dito. Galing ka doon kanina? Bumalik yung kalapate? Ay, hindi na daw. Yan, so dito na namin tatapusin tong video to. <laughs> Natawa ko sa'yo. <laughs> Ayan. Parang ano yung damit mo, ah. <laughs> Kulang ka sa Tide, ah. Ayan, oh. Nangungupas. <laughs> Ayan. So, dito na namin tatapusin tong video to. At kung <laughs> di na yata marunong. So, siya na. Bye-bye. Peace.